Paano matatapos magligpit pag ganyan ang hitsura? Oh. Kuya, koy, koy. <laughs> Daming ligpitin, oh, di matapos-tapos. Oo. Wala ka dyan. Shh. Hoy. <laughs> Hindi.
Ah, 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 ah.
Bata. Paano matatapos? Huy. Ito ang itsura, guys, oh.
Ano mo kasi akit ko ito.
Matapos-tapos ang ligpitin, kakarating lang namin from Philippines.
Hawakan mo ito kasi.
Ayan. Si bata. So, tamang ligpit-ligpit. Anong gagawin ko?
Ayan, para masarado. Hawakan mo. Ayan.
Ayusin mo muna ito.
Ayan, lahat ng cleaner kasi.
Ha?
Cleaner.
Oh. Yan mo muna. Ay, putang ina ilong ko.
Ayan.
Oh. Sige na. Kaya ko na. Mahal, mabigat man yung isang maleta. Hindi kaya ito lulubog.
Ayan.
Mabigat man. Ay, hindi naman ano. Sige na.
Hindi, yung papatong mo, patong mo yung ano dito.
Eh, dyan na lang. Pag gulo-gulo pa niya pag nga tumbahan niya yung bata, oh. Akit mo muna doon. Oo.
Hawakan mo yung ano ko, napako ko para matumba.
Sige lang. Yung gulong. Diyan na lang dito, oh. Mas malinis pa kaysa doon may timba. Yan timba niya pag lagay kayo ng mga labahan sa niya. Diba? Babaw mo na lang to dyan. Pangit, oh. Babaw mo na lang. Ano bang laman nun? Yung laman nun ilalagay dito.
Okay.
Yung laman nun.
Hindi gamit yata niya ako ngayon. Ito, ito, ito.
Gamit ko bata.
Ito kaya. Ay, doon na yun. <coughs> Yung mga bag na yan, ano yan? Lalaban yan?
Labahan.
Ay, ilagay mo sa labahan para maluwag na. Akin na nga muna yan. Habang wala nang laban. Sarado mo.
Ay, ito oh.
Ano?
Mga to. Saan lalagay?
Ilagay mo nga yan dito. Nasa, dito sa karton.
Up.
Yan na lang sa karton. Ilagay mo dun sa ang mga ano.
Ah, sige.
Akin na yan. Akin na yan muna.
Excuse po. Oo, doon ka na. Dali, kunin mo yun doon. Kunin mo yun, oh. Dali. Kunin mo yun doon. Ito, oh. Mm. Dali na. Kunin mo, dali. Oh. Opa. Balik mo din dyan. Tapos ito ka dito.
Yung baka matumba.
Huwag dyan.
Doon na lang yun, doon na lang sa ano. Lagay. Baka mahirap doon. Baka mamaya bumagsak. Ito, doon ko na lang lagay sa gilid. Basta lagay lang dyan yan.
Ang laman.
Lagay lang.
Hindi ka makasya dyan, be. Yun namang kalokohan ng paa, o. Naka ano na, oh. Isa na mo yung mga cup.
Ayusin mo naman.
Happy? Mm. Mm, sige. Eh, kasama sa paglaki yan, likod mo ay. Mm. Mi? Yami, yami? Shh. Ah. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Oh, tama na. Tama na yan. Hup. Ulit eh. Ang luha, oh.
Tulugin mo kasi, patay natin yung ilaw. Para matulog.
Okay. Mm. Ito na tayo. Tama na yan. Dede. Dede tayo. Meow.
Hmm.
Halika na. Opa!
Ano ba gamit ko dito?
Walang matapos na trabaho, guys. Dahil may batang makulit.
Oh, yung bag pala. Ah, yung bag niya.
Ano ba yan?
Ano?
Ilagay mo lang yan to. Paglalagyan ko yun ng mga ano ni Sino. Labahan na. Opa. Opa. Opa.
Ano to?
Opa. That's all for today's video. Batang ayaw matulog sa Dubai. Bye-bye.